Mayaman to, bandang huli kay inuman ko.
Tatanggalin. Tatanggalin ka wala wala lupa, wala pumasok.
Kain na kayo.
Hindi, lilipat na nga siya eh.
Ah, lipat ko na ba?
Babalik na siya sa dati.
Ayaw na. Ayaw.
Ayaw na.
Ayaw nyo na kaagad?
Kakain pa yan, paayos-ayos lang.
Hello.
Yung ano mo, tingnan mo, oh.
Pangalan niya, Detect.
Ito, ito ano na pangalan to?
Clyde. Ito si Clyde.
Pwede niyan, malaki.
Eh, ah, malaki ba? Hindi, malaki yun.
Malaki isa eh. Ito panganay eh.
Ito si Aiden.
Hindi mo malaglag, oh.
Oo, <laughs> nahuhulog ka.
Ayun na, ayun na, Ding. Huwag mo ano eh, kakain yan.
Nahuhulog eh.
Siya ngayon inggit eh. Oo, kumain na rin ba, Detect? Ubus niya na yung kanya.
Kumain na, oo.
Hans, Choco, Milo, brown, <laughs> black.
Mamadali yan eh.
Anong brown, black?
Wala siyang nakagawa yun.
Sa kanya rin tira niyan eh.
Na?
Sa kanya rin yung tira.
Sachi, binababa yung anak ng pangalan ng anak mo.
Ayun,
Akin.
ito malakas na kumain. Ito ayaw pa.
Bango.
Ayaw pa kumain.
Hindi niya kasi nalalasahan.
Uy, kumain na kayo. Uy! Kumain na kayo. Lo, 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 lo.
Dapat ka sa kanya. Kumakain naman to kanina, di ba?
Oo. <clears throat> Ganyan lang kain nila. Hindi pa siya gaano marunong.
Dapat kasi sinusubuan.
Dapat sinusubuan.
Gara niyo naman, dinudul niyo pati yung ilong.
<laughs> Ah, ah, ah.
Dapat niya kasi ginag...